Okay, okay. At least nakita natin. Bago nyo iuwi ng Basilan at ilaban dun ng waswasan, di ba? Good ang condition ng clutch side, na-refresh. Tapos kung sakaling ma-remap natin, kung magkakasya pa yung budget nyo para sa remap neto, edi good condition siya, palag-palag siya, di ba? Okay. Isa-isa na natin nakita. Okay naman tong hub tsaka pressure, no? So ito lang. Sa para sa clutch side ni sir. Kumbaga, dagdagan nyo na lang yung budget nyo para dito muna. Kung kulang yung remap mo kahit susunod na araw. Hindi natin kailangan madaliin yung remap. Okay naman, okay na yung engine. So, pwede mo nang paghandaan yung remap sa mga susunod na araw. Kung kukulangin, no? Sige. Nalinis mo na yung ibang parts. Okay, nalinis na and yun na lang. Kung ano na lang kailangan gawin tsaka kompletuhin yung pyesa na kailangan.
Ano, mga, mga
Okay guys, nagbukas din tayo ng clutch side dahil nga yung modelo ng motor para rin sigurado, tsaka bago nga i-remap kailangan fully condition. Hindi, hindi pwedeng basta-basta lang. Gaya nito. Ito yung nakuha natin. Yung wave washer putol. Kita nyo naman. Diba? Kasi ito makunat na to. And wala siyang balancer pin. Paano kung mabarag to? Diba? Ayan, bago tayo, hindi tayo basta-basta lang salang para sa remap. No? Ito, sunog ang lining. Ano yan? Uy, gagi.
Maghahalo na.
Oo nga, maghahalo na yung coolant mo tsaka langis. Buti na lang nabuksan. Diba? Kita nyo naman. Lusaw. Diba?
Tapos ito sira.
Sira rin yung propeller. Okay, Raider one fifty F I ulit. For refresh. Dapat to i-remap. Pero sinuggest namin refresh muna. Dahil nga nasa fifty plus na ang odo. And di pa namin sure kung nabubuksan na ba to, kung may balancer pin. Mahirap kasi sa pag-tuning kung isusugal natin ng para makapag-remap lang o makapag-tune. Kaya kailangan natin na mas sigurado. At alam naman ng lahat yan na mas magandang ma-refresh muna. Kaya sinuggest natin sa customer na i-refresh muna natin and i-check yung balancer pin kung meron ba at kung okay ba yung condition ng balancer side. Para naman pag nag-remap tayo ay maganda naman yung magiging resulta at magiging performance ng motor, di ba? So ngayon, for refresh muna to. Pakita ko na lang din sa inyo kung magkano aabutin pag nag-refresh ka and nagpa-remap. Naka Vhenworkz Power Pipe nga din pala sila and sila yung mga tropa natin na from ano to, ah, Baclaran. So lagi nating nire-remap yung mga motor nila, ilang motor na ang ginawa natin, pang waswasan, pang daily abuse na tune sa mga motor nila. So yan, ba't ganyan yung coolant? Tingnan mo nga. Pagka tinignan mo sa Prestone.
Eto guys, nagtatanggal tayo ng mga bolts sa engine support, pati sa head. So yan, ah, mga ganyan guys, may possibility na maputol lalo pag mga magan-, ganitong matatagal na. Swerte yan kung hindi mapuputol. So sa refresh kasama talaga yan, napuputulan ng mga ganyang bolts. And dito, nire-retread naman natin. Pero syempre may additional po tayo na babayaran kasi wala namang may gusto. Kahit sino po na magtatanggal niyan, kung talagang mapuputol, putol po talaga. Okay, nag-spray na ng pang pampadulas, penetrating. An, eh, kung mapuputol, putol talaga. Swerte malas lang talaga yan, boy. Okay, putol talaga. Putol isang bolt. Basa ah.
Sinaw na.
Ano?
Sinaw na. Carbon na.
Isingaw na yung valve.
Tek.
Ah. Hasain na lang. Carbon lang. Linis lang, no? Ayan, upon checking, bossing, sabi, may konting singaw na yung valve. Dahil nga sa naiipon na mga carbon deposit. Kung mapapansin nyo rin, medyo wet na rin to ng gas. Diba?
Papa papalitan siya, lilinisan lang.
Hindi, lilinisan lang para lang maano. Yun yung isa sa mga dahilan kung bakit kailangan din natin i-refresh. Good pa naman. Tignan natin yung condition nito ngayon, kung kamusta. Okay. Good. Ah, legs. Goods.
All good. So, mga basic lang tayo. Tumataas lang naman yung nagiging refresh kung talagang makikita na may mga problema eh. For example, sa ano, ayan, piston. Palitan? Palit piston. Yung black, okay. So, yung black, yung mga ganong sample, tumataas lang pagka may mga additional na kailangan palitan. Na, ito yung mga pyesa, wala namang major problem, no? Yung piston lang para pa, ang kailangan palitan. Piston, ano pa? Ano observation mo sa piston? Masyado na siyang ano, no? Palitan na para sure. Oo. And dito wala naman. Cams, head, okay, diba? So, yun. Check natin kung magkano aabutin mamaya after na kung maire-remap, i-remap na rin natin. So ngayon, lilinisin muna lahat ng mga dapat linisin. Papalitan yung mga dapat palitan. Pakita ko na rin yung mga pyesa mamaya. Throttle body check. Throttle body check tayo. Marumi. Ayan, kasama na yan sa ano natin, service natin ng refresh. Throttle body cleaning. Okay guys, nagbukas din tayo ng clutch side dahil nga yung modelo ng motor para rin sigurado. Tsaka bago nga i-remap, kailangan fully condition. Hindi, hindi pwedeng basta-basta lang. Gaya nito. Ito yung nakuha natin. Yung wave washer putol. Kita nyo naman. Diba? Kasi ito makunat na to. And wala siyang balancer pin. Paano kung mabarag to? Diba? Ayan, bago tayo, hindi tayo basta-basta lang salang para sa remap. No? Hmm? Ito, sunog ang lining. Ano yan? Uy, gagi.
Maghahalo na.
Oo nga, maghahalo na yung coolant mo tsaka langis. Buti na lang nabuksan. Diba? Kita nyo naman. Lusaw. Diba?
Tapos ito sira.
Sira rin yung propeller. Okay, okay. At least nakita natin. Bago nyo iuwi ng Basilan at ilaban dun ng waswasan, di ba? Good ang condition ng clutch side, na-refresh. Tapos kung sakaling ma-remap natin, kung magkakasya pa yung budget nyo para sa remap nito, edi good condition siya, palag-palag siya, di ba? Isa-isa na natin nakita. Okay naman tong hub tsaka pressure, no? So ito lang. Sa para sa clutch side ni sir. Kumbaga, dagdagan nyo na lang yung budget nyo para dito muna. Kung kulang yung remap mo kahit susunod na araw. Hindi natin kailangan madaliin yung remap. Okay naman, okay na yung engine. So, pwede mo nang paghandaan yung remap sa mga susunod na araw. Kung kukulangin, no? Ito na yung mga parts. Nalinis na rin to. Throttle body, nalinis na rin. Dinouble check yung conditions. All good naman. So, yan na.
Mas maganda nakita natin yung mga problema na i-fix natin. Kasama ng maintenance po kasi talaga sa refresh to. So dapat, pag ganitong refresh, hindi porke may sira ang motor ay pinapa-refresh. So sinasuggest natin every fifty K odo magpapa-refresh tayo. Okay? Okay guys, ito na yung mga pyesa. Piston, piston ring, mga gasket, timing chain, mga guide, and spark plug, and et cetera. Valve seal, yan mga importanteng pinapalitan natin during refresh. And syempre clutch side din, meron na tayong mga pyesa dito ng clutch side. Ayan. Okay, plates, lining, then yung propeller, water pump oil seal, yung balancer. Ayan. Oh. Na-install na yung block. Bagong piston, piston ring ang nakalagay. Alright, ipine-prepare na lang yung mismong head para may salpak na rin dito. Ayan, kamusta? Okay na?
Okay naman.
Good naman. Leak test. Eh, nag-leak. <laughs> Natabunan lang ba?
Hindi yan.
Ay, naano lang pala, nabasaan lang. Leak test, okay. Magsalin kasi, pakalat eh. Ah, leak test. Leak test. Good na, boy. Good na, boy. Ah, okay. Walang singaw. All good. Ayan guys, pagka may singaw yan, nakaka-apekto yan sa compression. Pwedeng magkaroon ng paghina ng performance at loose compression. Tama? Tama.
Hard start.
Hard starting yan, isa rin yan. Okay na, nakasalpak na yung head. Ayan, double checking na lang. Tapos yung mga parts na lang sa head yung kailangan idagdag. Then, yan, observation pagka nabuo na. Okay, all set na. Ayan. All good na to. Tapos na siya ma-refresh. Observation na lang, no?
Ayos. Guys, diretso na natin siyang niremap. Nakapag-decide na si customer. Ayan, naka Vhenworkz five, tapos bagong refresh, bago clutch side. So, ang resulta natin is twenty point two horsepower. Consistent. Ang torque niya maganda, fifteen point five. Diba? Alright, ito okay na to. At ready na to para dalhin sa province nila at ipang waswasan daw. So, yung tune natin dito, daily abuse. Only waswas daw, sabi. O, yun. Ginawa lang natin yung gusto ni customer. So, sana ma-enjoy niya to at tetestingin daw nila to mamaya sa Roxas Boulevard eh. Kasi taga ron lang sila sa Baclaran. Eh, mga kaibigan nating Muslim dyan sa Baclaran, ingat kayo lahat. Alright. Ito lahat nung nagastos, nagawa, umabot ng fifteen thousand one hundred eighty-five kasi nadagdag yung remap. So, dapat ito mga nasa twelve lang something.
Bayad na yon?
Ito, bayad na.
Bayad na?
Oo, bayad sa GCash, cash, tapos GCash ulit. <laughs> So, ayan. All good na to. Ito lahat ng pinalitan, marami-rami. Refresh clutch side, no? Tsaka remap. Alright. Uwi ng Basilan to, boy. Pang ano to, waswasan daw. Sarap.
Napaldo!
Paldo, fifteen mil.